Drug den sa Leyte, sinalakay ng otoridad, isa patay sa shootout, lima naman ang arestado. NEWSCOOP mula kay Judith Estrada Larino.
Patay ang hinihinalang tulak ng ilegal na droga habang limang iba pa ang arestado matapos salakay ng mga otoridad ang isang umano'y drug den sa Tunga, Leyte. Kinilalang nasawing suspect na si Christopher Delgado, alias Boy Boy, isang high-value individual o HVI sa illegal na droga. Samantala, nadakip sa nasabing buy-bust operations sina Jeffrey Delgado, katulong sa pagmamantine ng drug den, at mga parokyanong sina Lee Mark Abingan, 23 anyos, Jeffrey Gakit, Criza Alising at Joan Pontaneles. Na-recover sa lugar ang nasa 20 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 136,000 pesos. Ayon sa mga otoridad, nanlaban umano ang nasabing suspect at pinaputukan ang mga otoridad dahilan para gumanti ang mga ito. Samantala, dinala ang limang nadakip na sa himpilan ng pulisya habang inihahanda ang pagsasampa ng kaukulang kaso laban sa mga ito. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.